Hindi ko na nga sila ipapagroom ulit. At eto nga si Batang Anino, hindi niya na nakilala yung sarili niya. Magpapagroom nga pala sila ngayon. Kaya naman pagkagising pa lang ng umaga, chinek ko na kaagad kung may mga buhol ba sila. At eto nga, tignan niyo, sobrang lala nga ng buhol ni Batang Anino. Yung tipong hindi mo na nga matuloy yun suklat. Natakot nga ako kasi baka nga kalbuhin siya. Buti na lang talaga meron tayong KND Detangling Spray. Tignan nga natin kung kaya pa ng detangling spray ito nga buhol ni Batang Anino. At ayun, spray lang tayo ng konti dito sa may buhok. Pagkatapos nun, babad lang natin siya ng 30 seconds. At ayun na nga, pwede na natin siyang i-brush. Syempre, dapat meron kayong brush para nga matanggal yung buhok. At ayan, tignan nyo, unti-unti na talaga natatanggal yung buhol niya. At ayun, pati nga pala yung katawan niya, sinama ko na sa pagsuklat. At ito na nga yung buhol na nakuha ko sa kanya. Next naman na ito naman si Rocky Boy. Same lang din yung gagawin natin, spray lang tapos i-brush. At ayan, nakuha na nga din natin yung mga buhol ni Rocky. Maya-maya lang, dumating na nga itong mag-groom. At si Batang Anino nga pala yung nauna. Nagpakita lang pala kami ng picture kay Kuya. At ayun, alam na alam niya na talaga yung gagawin. Ito nga si Batang Anino, pangalawang groom niya pa lang to. At feeling ko nga nagiging komportable na siya kay Kuya. Kasi hindi na nga siya natatakot. Aba, sobrang likot talaga. Tignan niyo naman, kinailangan pa talaga ng isang maghahawak sa kanya para nga hindi siya maglikot. Dito na lang talaga kami sa bahay nagpapagroom. Dahil hindi ko talaga sila kayang hawakan habang nakasakay nga sa motor. At isa pa, sobrang init talaga ng panahon ngayon, baka hindi nga nila kayanin. At ayun, tignan nyo nga, ginagamitan niya pa nga ng sit pretty technique si Kuya. Akala niya nga kapag nag-sit pretty siya, eh hindi na siya kukukuha. At ayun, tatanggalan muna siya ng buhok sa tenga. At eto nga yung ginamit sa tenga niya. KND ear plucking powder pang tanggal ng buhok sa tenga. At itong ear cleaning solution na nakakapagpatanggal ng mabahong amoy sa tenga nila. At nakakatanggal din ito ng ear mite. Magpatak ka lang yan sa tenga nila ng 2 to 3 drops, makukuha mo na yung mga dumi. At ayun, ang sabi ko nga, itrim lang si Batang Anino, pero bakit ganyan kadami yung buhok na natanggal? Habang binablower nga si Batang Anino, bigla na lang may tumakas.
Uy, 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 grabe, grabe. Uy, grabe, grabe.
Grabe nga ang tahol ni Batang Putik. Akala niya nga kung ano na yung ginagawa sa best friend niya. Kaya naman wala talagang tigil ang tahol niya. After nga ni Batang Anino, ito naman si Rocky Boy. Kung malikot nga si Batang Anino, ito doblehin nyo. Kinukukuhan nga lang siya dito, kailangan pa talaga ng dalawang tao. At ayun, pinaliguan na nga si Rocky Boy. Hindi na nga natatakot si Rocky Boy dyan sa may blower nila dahil meron na nga kaming ganyan. Mukhang nasanay na nga lang ata siya. Grabe, ang gagaling talaga ng mga groomer, no? Paano ba nila nagagawa to? Tinatry ko kasi talaga siya, pero hindi ko talaga magawa. Hanggang face trim lang talaga ang kaya ko. At ayun, tingnan nyo nga ang ginawa ng groomer na to sa kanila. Hindi ko na nga sila ipapagroom ulit kung hindi nga ito si Kuya Leo ang magugupit. Kasi sobrang pasensyoso niya talaga. Yung tipong hinahayaan niya lang talaga na maglikot yung mga fur babies at hindi niya talaga pinupuwersa. At ayan, tignan niyo naman si Rocky Boy, grabe, napaka-pogi. At eto na nga, ano masasabi niyo sa gupit ni Batang Anino? Mukha na naman po siyang baby, no? Nanibago pa nga itong si Batang Anino sa gupit niya. Panay nga ang tingin sa may salamin. Mukhang hindi niya na nga nakikilala yung sarili niya. Kaya naman pinagsusuntok niya talaga itong salamin. Akala niya nga ata ibang aso. Nung nakita nga siya ni Batang Putik na lagi tumitingin, eto nga, hinarangan na siya. Kanina pa nga daw nahihilo sa kanya si Batang Putik, pabalik-balik siya. At ayan, dahil nga very good sila, ito meron silang treat. Wolf and Bites nga pala itong binibigay ko sa kanila. Biscuit nga pala. May apat na flavors din siya. Ilalagay ko sa comment section. At ayan nga si Batang Anino talaga naman nangunguna. At ito namang si Dos, hindi naman siya nag-groom, pero bakit naman nanghihingi ng Wolf and Bites? Pero syempre, joke lang yun. Lahat nga pala sila bibigyan natin kahit hindi naman sila ginroom. Kawawa naman kasi kung hindi natin bibigyan. Ayun nga si Kisa, so talaga namang nakasit pretty na kaagad. Muntik pa nga maagawan ni Batang Anino. At ito naman si Batang Putik, hindi pa nga siya marunong mag-sit pretty. Ganyan nga lang yung ginagawa niya, Talon-talon lang siya hanggang sa makuha niya na nga yung treat.
At ayun, kanina nga pala nakapag-withdraw kami ng 10,000. Naipon ko nga lang pala to dito sa nilalaro ko. Kaya naman isi-share ko din sa inyo kung paano. Ito yung ePoch Game. Napakadali lang mag-register dito. Ilagay mo yung number mo and yung password. Kapag nakapag-register ka na, pindutin mo yung wallet. At dito mo makikita yung cash in. Paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. At ayun, ito nga pala yung paborito namin laruin, yung Mix 7. Ang dali lang kasi manalo dito. Ayan, makikita mo sa gilid kung saan yung pwedeng mabuo. At ayan, syempre, paunti-unti lang ang taya nyo. Kami nga, 5 piso lang. At ayan, yung 5 pesos nga namin, naging 15 pesos na. Nakakaaliw talaga siyang laruin. At the same time, pwede ka pang kumita. At ayun, tingnan nyo, napakaswerte talaga namin. Nagtapat-tapat nga yung blue na 7. Kaya naman yung taya namin, nag times 50. O di ba napakadali lang manalo? At alam nyo ba na pwede din kayong kumita kahit wala kayong nilalabas na pera? I-click nyo lang tong BR Agent. Pindutin nyo yung My Referral. At i-copy nyo yung promotion link. I-share nyo to sa mga friends nyo na gusto maglaro. At meron kayong matatanggap na commission. Kapag naman magwi-withdraw kayo, ganito lang. I-click nyo lang yung withdraw na nakalagay dyan sa baba. Kapag may 51 pesos ka na nga, pwede mo na i-withdraw. Ganun nga lang kadali mag-cash out. Kaya naman kung gusto mo maglaro, pumunta ka sa comment section.